Ayan na guys, luto na. So, ang ating sarciado, ganun lang kadali ang ating sarciado. Ayan natin konti. Ayan, luto na guys, i-off na natin. Magluluto ako ng sarciado guys. Ito, ahos, luya, kamatis. May dalawa tayong itlog. May dalawa tayong isda. Lutuin ko ng sarciado. So, maglalagay tayo ng bawang. Mainit na yung kawali natin. Then, ha? Kalas? So, isa natin. So, lalagay na natin. Red na. Sige, basan hati, hadi basan. Lagay natin yung sibuyas. Sabay na natin yung luya. Papulahin natin kaunti. Tapos lagay na natin yung kamatis. Ayan. Konti lang kasi dalawang ano lang natin. Konti lang yung mantika natin guys. Kasi so pula na siya. Ilalagay natin yung kamatis. Ayan, may tubig sa kamatis. Durugin natin konti. Antayin natin maluto konti yung kamatis. Yan ang itlog, dalawa. Dalawang piraso lang guys, kasi dalawa lang kami ang kakain. Dalawang isda lang. Siyempre yung binatil natin, lagyan natin ng asin. Okay. Lagyan natin ng paminta. Para paglagay natin sa ating ginisang Ayan guys, ginisa natin. Ilagyan na natin ng tubig bago natin lagyan ng itlog. Konting tubig lang kasi yung isda natin dalawang piraso lang. Ito yung sabaw. Ayan. Pakuluin natin bago natin ilagay yung itlog. So guys, so timplahan natin, lalagyan natin ng asin. Konti lang kasi yung itlog natin may asin na. Ayan ang aming asin. Ang aming salt namin. Ayan. Yung binatil natin itlog, ilalagay na natin sa kumukulong tubig bago natin ilagay yung isda. Ano, diskarte sa ulam para hindi laging prito. Hindi laging itlog. Hindi laging, may itlog namang halo pala. Hindi laging manok. Ayan, haluin natin guys. Bago natin ilagay yung isda. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating isda guys. Ayan. Ayan tayo. Ayan. Ayan, baliktarin natin mamaya. Tapos luto na. Okay. Ano lang tayo. Konting sabaw lang kasi hindi kailangan maraming sabaw. Kasi dalawa lang kami. Dalawa lang kami kakain. Ayan. Konting halo. Okay. Baka ayan siya guys. So, luto na. Luto ng ating sarciado. Konting sabaw lang.
الو ياك ياك.
Ayan na guys, luto na. So, ang ating sarciado, ganun lang kadali ang ating sarciado.
اي ما يخلونا مسافة ما يخلونا. لا مو زين لك.
Kaya natin konti.
Ayan, luto na guys. I-off na natin. Ready to eat na. Ayan, lagyan na natin sa plato. Ganun lang tayo magsarsyado. Kaunting sabaw. Kasi dalawa lang kami kakain. Ayan.
الاثنين ثلاثة كذي. شفتهم كلهم أنا.
Kain na tayo guys sa ating aming sarciado. Ano ang gusto mong plato? Ito, ito. Sa aming ulam na sarciado.
Unsa man
Ha?
hugasan eh.
Siyempre.
Lain na mo pagpalit og plato diretso display.
Kinsa?
Pag bagong pinalit di na maghugasan.
Hugasan, uy. Dili magsilbi.
Kutsara.
Oo, hugasan yan. Alikabok yan eh. Ka-display yan doon. Ako pa.
Hugasan.
Kain tayo guys. May sardinas din kami tira kahapon. Kagabi pala. Ulam namin. Time check is 11:30. 11:30 na dito guys.
Time check, time check ko pang
Time check 11:30. Almusal namin tanghalian.
Kuyan pa ng limpyo na sing sa
Ko kayo.
kuan daghan kay hasol. Tapuhan pa ng
Partner ba kayo na siya? Ha?
tanan tapuhan pa kayo.
Kuan na nimo. Ako kay wala asin. Tabang.
Unsa naman ni siya eh?
Hindi ako maalat. Takot kasi ako maalat.
Doon sa
Hmm?
Doon sa sardinas, tabang kayo.
Tama na ako asin. No? No?
Ano mo?
Matabang.
Hapon luto ko ng tilapia. Kuyaw kayo. Kasi lasa guys. Ano kung saan nga luto ni.
Very simple lang na kay ano mo, mas maganda yung matabang kaysa maalat.
May dessert din ako guys, isang chocolate. Manggan, maano yung, halo mo. Ganun lang tayo.
Unsa po ni nga luto?
Kakabalo sa luto ni?
Yan, ito may luto ni.
Sarsyado. Para sa giluto ni Kim. Mag-search daw ka kung unsay search daw ka kung unsay kuan. Unsa ang pagluto ang sarsyado? Ba ang ani? Walang believe guys. Wow. Sarap talaga sa tubig. Nakaingon ko tamba sa akong gamot sa sipon ba? Ano mo sa ko magdi naman tarong. Hindi na ako patanggal ni.
Masarap yung sardinas kasi maanghang. Meron siyang sili. Bakit naman yan eh? Hmm? Punta na kasi laro. Ay, dito. Bye nyo guys. Thanks for watching.